Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga Pinoy na nagsabing nakaranas sila ng gutom. Kasabay nito, ang patuloy namang paglobo ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Alas singko ng umaga, mahimbing pang natutulog ang mag-iina ni Michael. Pero kailangan na niyang bumangon para maghanap buhay. Mahalaga ang bawat oras para sa katulad niyang tricycle driver. Dahil nakikipasada lang isandaang piso ang kailangan niyang punuing boundary kada araw. Anumang susobra rito ang siyang magpapakain sa kanyang asawa at walong anak. Pero dahil wala pa siyang kita sa araw na ito, nagtitiis muna sa gutom ang buong mag-anak.
Manghihingi sa'yo, wala kang maibigay. Kahit pakainin mo sila, maghanap sila, wala naman sila makikitang pagkain. Ganun po, manghihingi ka, tiisin mo na lang, hintayin mo lang mamayang hap- tanghalian para makakain sila. Hmm, masakit para sa akin yun kasi syempre, imbis na ma mabigyan mo sila ng magandang buhay ba?
Matagal nang nakararanas ng gutom ang pamilya ni Michael. Katunayan, noong two thousand five, namatay ang kanilang pampito at tatlong buwang gulang na sanggol dahil sa malnutrisyon.
Na-confine po kami ng isang buwan po sa Children Hospital. Tapos nung inuwi na namin siya rito, alam namin magaling na. Mga dalawang linggo mahigit, nagulat na lang po kami. Bigla na lang pong tumaas yung mata niya. Para bang pinangad tumirik.
Isa lang ang pamilya ni Michael sa mahigit tatlong milyong pamilyang nagsabing nakararanas ng gutom ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o S W S. Sa bilang na ito, nakababahala ang pagtaas ng overall hunger sa buong bansa. Mula sa sixteen percent, tumaas sa eighteen percent ang sa Mindanao. Lumobo naman ang overall hunger sa Luzon. Mula sa fourteen point seven percent noong Setyembre ay naging eighteen percent. Malaking porsyento raw ang pagtaas ng bilang na ito ay ang mga kabilang sa moderate hungry o mga pamilyang nagugutom paminsan-minsan.
Pumalo kasi ito sa fifteen percent o two point eight milyong pamilya. Mas mataas kumpara sa twelve point nine percent o two point four milyong pamilya noong nakaraang Setyembre.
Malaki yan because that's about seventeen million individuals out of more than ninety million Filipinos. Nakakabahala. During the third quarter of last year, two thousand ten, tuwan-tuwa si Presidente Aquino dahil nga tumaas ang ekonomiya. Ngunit, nag-grow yung economy, tumataas naman ang hunger levels. So walang korelasyon.
Ang mga katulad ni na Michael na kabilang sa moderate hungry, doble kayod para kahit paano'y makasabay sa nakalululang presyo ng mga bilihin. Mag-aalauna na nang makabuo siya ng isandaang piso mula sa pamamasada. Dumiretso siya sa palengke para bumili ng galunggong na pananghalian. Ang problema, naubusan na siya ng kinse pesos kada tumpok na isda. Kaya imbes na galunggong, kalahating kilong tamba na nagkakahalaga ng twenty-five pesos ang kanilang pagsasaluhan.
Kasi binibilang ko rin eh. Pag lumagpas ng sampo, pwede na. Minsan three-fourth, yan kasi sabi pag malalaki-laki ng konti, yan, ang isang kilo. Kaso hanggang hapon yun. Na budget yun. Wala po yung twenty-six. Kailan lang po isang kilo.
Isa pa sa kanilang pasanin ang presyo ng bigas. Maging ang N F A rice kasi natakbuhan ng katulad niyang kapos sa budget na noong nakaraang taon ay twenty-five pesos lang, pumalo na rin sa twenty-seven pesos kada kilo.
Nakabili lang natin at yung nineteen. Mahirap talaga kasi sa isang araw, tatlong kilo eh.
Kakarampot na nga lang ang kinikita ng mga katulad ni Michael. Ang malaking porsyento ng kanyang kita ay napupunta pa sa gasolina. Kung noong nakaraang taon nasa forty-one pesos kada litro ang unleaded gas na ginagamit ni Michael, ngayon nasa forty-eight pesos na ito.
Ito yung kalbaryo ng publiko. Hindi na bumababa ang presyo ng gasolina ngayon. Pataas na to ng pataas. Nung Disyembre nga lang daw, ang benta raw dito ng unleaded, bawat litro ay forty-six pesos. Ngayon, Enero pa lang, forty-eight pesos kada litro na to binibili.
Sa kalahating araw niyang pamamasada, halos wala nang natira sa kita ni Michael.
Uh, minsan pag pambigas, kakape na lang. Apay. Wala eh. Bukas alam mo di bawi. Madaing talaga yung mga yan.
Wala magawa eh. Gutom na. Papakain na kami. Gutom na.
Ayon sa National Statistical Coordination Board o N S C B, kailangan ng eight thousand five hundred sixty-nine pesos kada buwan para mabuhay ang pamilyang may limang miyembro dito sa Metro Manila.
Lalo yung sa yung bottom uh, thirty percent of our population, ito yung mga pinakamahirap na. Ang typical uh, spending ano nila is uh, seventy percent, no? Almost seventy percent of their total expenditure ay sa pagkain, uh, food. Kaya kung tataas yung presyo sa pagkain, ang laki ng epekto niyan sa purchasing power nila.
Si Michael, nasa limang libong piso lang ang kinikita kada buwan, kapos ng mahigit tatlong libong piso kung pagbabatayan ang poverty threshold ng N S C B. Dahil hindi nakapagtapos, hindi siya makuha ng trabahong may mas malaking sahod.
Mahirap talaga. Wala kang regular. Pamalit ka lang. Pagtapos, wala na. Ganun lang ang trabaho. Sa walang, wala eh. May trapos eh.
Sa pagpasok ng bagong taon, kaliwat kanang pagtaas ng ilang bilihin ang kinaharap ng mga Pinoy. Bukod sa bigas, asukal at langis. Isa pa sa inaasahang tumaas ang pasahe sa ilang pampublikong sasakyan. Isinabatas ang paglalaan ng dalawampu't isang bilyong piso para sa Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno. two thousand eight pa nang simulan nito ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Layo nitong magbigay ng cash grants sa mga mahihirap na pamilya sa bansa. Pero giit ng Social Watch, patunay lang ang tumataas na bilang ng mga nagugutom na hindi epektibo ang programa.
Unang responsibilidad niya na tanungin natin dyan ang gobyerno. Kasi siya ang may responsibilidad, siya ang nagpangako ng Millennium Development Goals. As long as you're not able to solve unemployment, you are not able to solve hunger. And if your immediate response is to give money, then that is only temporary and may be unsustainable.
Isa sa matibay na paa no, itong uh, aming sinusulong, sinusulong na convergence ay ang uh, sustainable livelihood. Through our first, our self-employment assistance program, meron kaming S E A na nagpapahiram ng puhunan para makapagtrabaho, no, at makapag-umpisa ng negosyo ang mga tao.
Matapos ang isang araw na pagkayod at pakikipagbuno sa kaliwat kanang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pinagsaluhan ng mag-anak ni Michael ang kaunting gulay at tirang isda noong tanghalian. Bukas, panibagong hamon na naman daw kung paano nila itatawid ang buong araw.
Malaking hamon para sa bagong administrasyon na patunayan ang sinasabi nitong pagbabago. Pangmatagalan at konkretong programa ang kailangan upang tuluyang malamnan ang kumakalam na sikmura ng dumaraming Pilipino. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.